Ayan. Dahil sa umuulan, mabilisang gawa. Mabilisang ginawa ang aming, ito pala yun. Doon, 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 doon. Doon. Ayan. Ay, talaga naman. Ayan. Mabilisang ano nila, bagong higaan ng mga aso dahil sa ulan, dahil sa bagyo. Ito po ang bago nilang higaan. Ayan. Nakabili kami ng wala sa oras. Kasi umaano po dito. Mataas ang tubig. Ito ang bagong higaan nila. And then bagong pinto nila, gate. Ayan, dahil sa mga mabilis na kaganapan dito sa aming bakuran. Doon na! Uy! Alis dyan! Alis! Kakaawa ang mga aso. Kaya lang, kailangan namin itong gawin. Po, bagong higaan po nila. Ayan, bagong higaan ng aking mga alaga. Si Laura naman talagang gustong-gusto dito sa maibidyo pa siya eh. Bibili pa kami ng siguro dalawa. Ay, isa na lang pala. Ilalagay dito sa loob ng kulungan kasi babasa po ang mga anak ni Nana, ay Laura, dahil malapit din siya mga anak. Ayan, ito yung bagong ano nila. Medyo talagang inano. Ay, siya ano. Minadali. Pansamantala habang umuulan. Ay! Talaga naman si Laura. Itong aso namin ito, mahilig siya sumampa. Ayan. Pansamantala.
Nilagyan po namin nito kasi kapag mainit na mainit ay naaano sila, naiinitan sila doon. Kawawa sila. Kaya pansamantala, bumili kami niyan. Tsaka ito, inayos. Pag ikaw talaga ay dog lover, kailangan mong gawin yan para sa kanila. Kasi kawawa sila. Malaki ang naibibigay nilang tulong sa amin, lalo sa gabi. Smart dogs. Ang aking Belgian. Dalawang mag-asawang Belgian. Hoy, Laura, alis ka na dyan. Si Laura ay buntis. Ito ang higit naming binibigyan ng atensyon dahil manganganak nga po ng June. Ay! Doon, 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 doon. Nag-aano pa. Doon. Halika na. Doon na. Pasok na doon. Pasok na doon. Pasok na. Laura naman, eh. Halika na dito. Napaka-ewan. Talagang putik-putikan ka na sa kanya. Ka-ano niya. Oh, mamaya yan mag-away na, oh. Shh. Yan. Oh, yan ang magiging higaan nila. Bagong higaan nila. Ito hindi pwede dito. Kasi pag mataas ang tubig, basa. Kaya kailangan bumili ulit ng isa. Medyo 2 inches ang taas nitong anong ito. Hindi na sila mababasa pag matutulog. Yan. Nabago po ang kanilang room dahil sa kanilang mga Laura. Yan. Yan ang buhay ng mga aso. Siyempre, kahit aso sila, kailangan din natin silang bigyan ng atensyon. Nag-aalaga sila, eh, nag-aano sila, eh, nagbabantay sila ng ating bahay.
So, ito kailangan pa namin dugtungan dahil kapos talaga. So, yung kinabit naming lona para yun sa araw. Para kahit papano hindi sila mabilad dito. Ito naman, yung bagong biling ito para sa pag malakas ang ulan. Dito lang sila. Paikot-ikot ka lang nuno ah. Ginawan lang ng paraan, ni-repair-repair. Para lang hindi sila malapit sa aming kwarto. Kaya pagkagising namin ng umaga, andyan na sila, nakatanaw na sila dyan sa bintana. Malawak-lawak din itong kulungan nila. Although ito pong sa kabila ay kulungan din. Kaya lang pinagpalit po namin. Yung motor ang nilagay dito at sila ang dito. Tinatago po sana ang mga motor, kaya lang ngayon ay nagkapalit. Kahit po sana ang mga motor ay dyan lang, hindi sila sana mababasa. Pinagpalit na lang. So ayan, meron silang bagong kwarto. Alis dyan, Laura. Alis dyan. Bagong kwarto nila. Kakapalit. Ikot-ikot lang sila. Pero maganda yung kanilang higaan. Hindi na sila dyan mababasa.
Ang hirap na Ayan, nagkapalit. Ito sana ang, ito yung maliit namin. Isa. Ayan siya. Ba't nandiyan ka? Ha? Ba't nandiyan ka? Hindi ka umakyat dito. Akyat ka dun sa ano. Hindi siya sanay sa upuan. Na ito ang isang aso namin to, sa sulok-sulok lang siya. Ba't nandiyan ka? Doon ka, akyat ka doon. Akyat ka doon. Dali na. Diyan ka na sa ano, diyan ka na matulog, oh. Ang chibakbak namin na to. Chibakbak namin na yan. Akyat na doon. Dito ka, oh, dito ka. Akyat dito. Akyat dito. Diyan ka na lang. Diyan ka na. Oh, akyat dyan. Pag natuto yan dyan, akyat ba, akyat, akyat lang. Ay! Saan na siya? Nabago ang sitwasyon. Laki na ni Bakbak. Ilang panahon na lang ito, malaki na rin siya. Kasing laki na rin siya ni Nono.
Diyan ka lang tutulog. Diyan ka lang tutulog. Diyan lang ikaw tutulog. Bait itong mga aso ko eh. Kaya lagi namin itong mga tinitingnan kung okay ba sila. Tulog na. So again, this is ang TV ni Nanah.